Totok, ayan. So kumusta po kayong lahat? So medyo matagal tayong nawala. Gawa ng yung channel na to mga katutok ay na shadow ban. So yung shadow ban ay nakuha ko dun sa sub for sub, watch to watch, tapos sa pagdalaw ko ng mga live ng mga small YouTuber, dun ako nadali. Na shadow ban ako. Na bumagsak yung lahat ng views ko, naglagas yung subscriber ko dahil doon na shadow ban ho ko. Pag na shadow ban ka kasi mga katutok ay hindi ka naaabot ng 1K yung ano mo, yung views. Talagang hindi naaabot yan. Kaya nagpasya ako na wag muna mag-upload dito sa Kabogsay TV. Yan, so ngayon mamana kami, susubukan ko mag-upload dito. So wala pa naman tayong panibagong account. Talagang naghinto lang muna ako sa pag-upload. Gawa ng na-shadow ban nga tayo. So sana ay pakalipas ng isang buwan ay hindi na siya na shadow ban. 30 days ata yung ano, yung violation. Kaya tapos na yung mahigit isang buwan, so mag-upload na ulit tayo. Pero hindi consistent yung pag-upload natin mga katutok, gawa ng palaging maalon dito sa amin kasi amihan. Timing lang yung pamamana namin. Hindi gaano kadalas tayo nakakapamana gawa ng malakas si amihan. Bihira lang luminaw, di gaya ng habagat. So ayan mga katutok, papunta na tayo sa spot gawa ng alas 5 na ng hapon. Ayan, kita-kita na lang tayo dun sa spot.
So ayan mga katutok, nandito na po tayo sa spot. Ayan, so medyo maalon ngayong gabi. Ayan, lumakas kasi yung amihan. Laki ng gulong, yun o. Balik kasama natin si Kuya Bong at si Father Asan Fishing TV, si Papa. Yan, so sana'y pagpalain tayo kahit maalon-alon. Yan, so wag na natin patagalin mga katutok, gawa ng maalon talaga. Magli-let's dive na tayo. So ayan mga katutok, palusong na tayo. Ayan o, bumungad sa ating yung malakapi na tubig. Sobrang labo mga katutok. Yan, wala tayong makita ni bato, ni lumot, wala. Yan, kaya kita-kita na rin sa laot kung malinaw ba doon.
Ayos na. May pang-ulam na tayo. Ayos na, pang-ulam na to. Ay. Sana madagdagan pa doon sa unahan.
Ayan mga katutok, nakagilid na tayo. Low tide now. Sobrang linaw na ng dagat, hindi na malabo. Ayan. Bali alas 3 na ng madaling araw. Yan, so bali nag voice over pala ako mga katutok gawa ng nakamute yung camera natin. Yan, so umabot sa video na to hanggang sa dulo ay huwag nyo nang kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Ayan, silipin natin yung mga huli natin doon sa gilid para makita nyo kung ilang piraso yung nahuli ko. So saglit lang tayo sa laot, gawa ng malabo yung laot. Sa gilid malinaw na. Ayan.
At ito na nga yung huli natin mga katutok. Ayan. So bali nakahuli rin tayo ng pang-ulam. Ayan o. So ayos na rin. Hindi na masama. Pwede na tayong buminta niya ng mahigit 2 kilo. Yung matira ay iuulam natin. At sana'y luminaw pa mamaya para makabalik tayo. Para makapagdilihensya tayo. Timing-timing lang kasi yung pagpalaot namin dito mga katutok, gawa ng yun nga, malakas si amihan. Di tulad ng dati na habagat, laging kalmado dito sa amin. Kaya pag amihan, timing-timing lang kami. Thank you for watching po.